Welcome back mga karadyo. Ayun, pagbabalik. May nag-request lang dito sa ating portable icom V eighty na kung papaano lang maglagay ng pangalan. Sige po, sundan niyo po ako.
Three, two, one.
Ayun, welcome back again mga karadyo. Hmm. So ngayon mga karadyo ay eh, may nag-request lang ho tungkol dito, kaya uh, ating uling uh, ituturo ano po. So marami naman dyang uh, hindi pa masyadong kabisado tong uh, radyong to.
Sana all.
Eh, siyempre kahit papaano eh, hindi sila mahirapan, kahit papaano eh, may turo ko sila kung yung gusto nilang mangyari doon sa radyo nila. So ngayon mga karadyo, ang talakayin ho natin yung tungkol ho dito sa paglalagay ho ng pangalan doon sa kanilang frequency. Eh, yung nauna ko kasing video na pareho nito is hindi ko na ituro ho yung uh, paglagay ho ng pangalan, rename dun sa frequency ho. So ang naituro ko lang doon, mga reset o mga function dun sa matungkol dun kung papaano sa repeater, mga tone, kung uh, kung papaano. Ito ho ngayon ay ika nga ay nag-request nga yung uh, isang uh, subscriber natin at gusto po malaman kung papaano maglagay ho ng pangalan sa kanyang radyo. Ay ituturo ho natin ngayon. Ayun. So ngayon, naka-B, ibig sabihin ho, naka-B F O po ito. So kung lagay sa memory, yan o, naka-memory, uh, naka-B F O. So lagay tayo ng frequency. one four five nine zero zero. So yung frequency na ho yan, yung frequency na ho yan mga karadyo ay yan yung aking monitoring frequency. Ibig sabihin, uh, yan hong malimit kong ginagamit dito sa bahay. Monitoring frequency lang ano po. So ngayon, para mahilagay natin yung pangalan natin is i-memory ho natin ito. So memory.
Ano po? Memory function, and then, so sa channel one ho kasi is may nakapangalan. Doon natin ilagay sa channel one. Ano po? Function uli, and then press. Oh, di, yun ang frequency sa channel one. So, punta tayo ngayon ng memory. Ayun po sa itaas, naka-memory na ano po. Oh, so, ngayon mga karadyo, kung papaano maglagay ng pangalan. So mga karadyo, irerekta ko na ako sa inyo, kaya lang mahihirapan po kayo kung hindi nyo alam kung ang nakasit dito sa loob ay hindi ho naka-display display name, di ba? Uh, kaya hindi rin nyo magagawa din. Kaya ituturo ko muna sa inyo kung papaano. Baka kasi ang nakalagay sa taas, iba. Patayin ko muna. Patayin muna natin. So, una nyo pang, kung hindi nyo makuha yung uh, sinasabi ko na maglagay ng pangalan, ito muna unahin nyo. Itong dalawang ito, up and down, and then on. So, ibig sabihin, kagaya nakasit na ho kasi ito, display frequency name. So, yung minsan kasi yung iba naka, nakaganito. Yan, naka-channel. Yung channel naman, iba ho yun. So, ibig sabihin, wala kang makitang frequency, channel lang. O ito. Kung naka-display frequency ho kayo, hindi yung malalagyan ho ng pangalan ito. Kahit anong gawin ho ninyo. So, frequency lang ho talaga. Kaya ang gagawin ho nito, ito. Ayan. Display frequency name. Diba? So, ngayon, okay na. And then, enter ho natin. Enter ho natin, enter. Ano po? Okay na po. And then, so ngayon, kung paano natin lagyan ng name, di ba nakita po ninyo? So, B F O, di ba sabi ko kayo kanina, ay ilagay natin sa frequency. Ano po? So, pag naka-frequency na ho yan, is ito lang ho pipindutin ho ninyo. Function and set. So, nakita ho yung, yung frequency na ho yun ay nasa memory one. So, lagyan natin ng pangalan natin. So, lagyan natin ng pangalan natin is, yan. Yan. And then, up. And then, up. Yan. And then, up.
Iyon. So, yung mga karadyo ay lima ho talaga yan. Iaapat lang yung pangalan ko. Kaya hanggang dun lang ako. So, enter na ho natin. Enter, ano po? Ayan, mga karadyo. Ibig sabihin, yun ang aking nakapangalan na po. Yung aking frequency nakapangalan na. Lipat natin. one, two, three, four, five, six, seven. So, may frequency ho nandyan. So, pwede ho lang nilagyan ng pangalan. Diba? Ano po? Kagaya ho nito, kaya ho natin ang baguhin yan. Kung babaguhin ho natin yan, ganito lang po. Ganun lang gagawin ho natin. Function set. So, ganyan. Gagawin, babaguhin natin. Gawin natin tong yan. And then, yan. Oh. Alam mo, ito. Ayan. Tapos, and then ulit. Yan. Function uli. Yan. Function ulit. Hmm, saan na ba yung isa? Yan. Oh, so, pwede mo baguhin uli yung kanyang pangalan. Basta, ganun yung gagawin ho ninyo uli. Function and set. Diba? Ano po? Ayan. So, ganun lang ho yun mga karadyo. Uh, para masundan po ninyo, uh, bukod dito, dun sa mga iba kong uh, review tungkol dito sa V eight, eh, sundan mo lang yung aking YouTube channel, and then paki-subscribe na rin po. Saka pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo dun sa aking mga bagong i-upload. From now is wala pa, pero darating ang panahon na dadami no yun. Marami hong salamat mga karadyo.